Dalawang araw na akong hindi makatulog ng maayos mula nang marinig ko ang boses ni Clara sa telepono. Umiiyak siya. Halos hindi maintindihan ang mga salita. "Ate Maria, tulungan mo ako. Pakiusap. Sa Sabado na ang kasal. Ayoko. Pero wala akong magawa. Nurse ako sa Philippine General Hospital. Sanay na sa emergency. Pero ang takot sa boses ng pinsan ko, parang batang nawawala sa dilim. Kaya naman, kahit walang leave, umalis ako ng Maynila kinabukasan. Pitong oras na biyahe, papuntang Barangay Himala sa Norte. Lugar na hindi ko narinig kailanman sa mga kwento ni Clara noon. Bumaba ako ng bus sa dulo ng highway. Walang karatula, walang waiting shed, tanging isang makitid na daan ang papasok sa barangay. Napapalibutan ng mataas na mga puno ng nara. Ang tricycle driver, matandang lalaki, na parang ayaw magsalita, tahimik lang habang bumabiyahe kami. Napansin ko ang rosaryo niya na nakabalot sa manibela tatlong beses. "Manong, kilala niyo po ba ang pamilya Ramirez?" Tanong ko. Sandaling tumigil ang gulong ng tricycle. Tumingin siya sa akin mula sa side mirror. "Papunta ka doon, anak?" "Opo, pinsan ko po ang ikakasal kay Don Eliseo." Hindi na siya nagsalita ulit. Pero bago ako ibaba sa plaza, may binulong siya. "Mag-ingat ka, hindi lahat ng nakikita mo ay totoo doon." Naglakad ako papunta sa bahay ng mga Ramirez. Malaking bahay na bato na mukhang lumang simbahan. May mga bintana na salamin ay kulay pula kapag tinamaan ng araw. Sa harapan, nakatayo si Clara. Payat na payat siya. Halos kalahati na lang ng dating timbang niya. Niyakap niya ako ng mahigpit. Nanginginig. "Ate, salamat. Akala ko hindi ka darating." "Clara, anong nangyayari? Bakit ka..." "Mamaya na." Putol niya, tumingin sa paligid. "Pasok muna tayo. Naghihintay sila." Ang loob ng bahay ay malamig. Sobrang lamig na parang nasa morgue ako ng ospital. Amoy sampagita at kandila. Pero may kakaibang amoy din na hindi ko ma-describe. Parang matamis na bulok. Sa sala, nakaupo ang mga Ramirez. Si Don Eliseo, matangkad at makisig, para sa edad niyang mukhang forty-five. Tumayo para batiin ako. Nang makipagkamay siya, parang yelo ang balat niya. Malamig at Mamasa-masa. Maria! Narinig na namin ang tungkol sa'yo mula kay Clara, ang pinakamahusay na nurse sa Maynila. Ngumiti siya. Perpekto ang mga ngipin. Sobrang perpekto. Matutuwa ang buong barangay na makilala ka. Si Doña Carmen, asawa niya, yakapin ako. Malamig din siya at may amoy. Amoy lupa. Kumain ka na ba, anak? May ihahanda kami. Hindi pa ako nakakasagot nang may dumating na katulong. Si Aling Rosa. Mga singkwenta anyos. May mga mata na parang laging may gustong sabihin. Dinala niya ang tray ng pagkain. Kanin, adobo, at inihaw na karne na hindi ko alam kung anong hayop. Salamat po, pero okay lang po ako, sabi ko. Ay nako, nakakahiya naman kung hindi ka kakain, sabi ni Don Eliseo. Hindi nangiti ang nasa mukha niya. Special pa naman yan para sa'yo. Napilitan akong kumuha ng konti. Nang nginuya ko ang karne. May lasa itong mali. Hindi siya baboy o baka. Mas malambot, mas sariwa. Nilunok ko na lang at ngumiti habang kumakain kami. O ako lang pala, dahil wala silang kinain. Napansin ko ang mga kakaibang bagay. Walang langaw kahit may pagkain. Walang ingay ng mga hayop. At ang mga Ramirez? Hindi sila kumukurap. O kung kukurap man, sabay-sabay silang tatlo. Parang nakaensayo. Clara, magpahinga na kayo ni Maria, sabi ni Doña Carmen. Marami pang gagawin bukas para sa kasalan. Sa kwarto ni Clara, nang magsara ang pinto, hinawakan niya ang kamay ko. Ate, kailangan mo akong tulungang tumakas. Clara, bakit ka ba papakasalan si Don Eliseo? Hindi mo naman siya mahal, di ba? Umiyak siya. Tahimik lang. May utang ang parents ko. Malaki, sabi ni Don Eliseo. Mababayaran lahat kapag... kapag naging asawa ko siya. Pero ate, may mali dito. Ang mga tao, ang lugar. Lahat. Bago pa ako makasagot, may kumatok. Si Aling Rosa. May dalang kumot. Nilapitan niya kami at binulungan. Hindi kayo dapat nandito. Pero dahil nandito na kayo, tumingin siya sa pinto. Pagkatapos sa amin, huwag kayong kakain sa reception, kahit anong pagkain. At kapag nakita niyo silang nagbago, tumakbo, tumakbo at huwag lumingon. Aling Rosa, ano ang wala na akong masasabi. Masyadong maraming mata at tenga dito. Umalis siya, pero bago magsara ang pinto, may binulong pa siya. Ang tunay na pagkain nila, hindi hayop.
Nang gabing iyon, hindi ako makatulog. May mga kaluskos sa bubong. Parang may malaking hayop na gumagapang. Minsan, narinig ko ang mga boses. Tawa na parang iyak, o iyak na parang tawa. At ang amoy, bumalik ang amoy ng bulok na karne. Mas malakas ngayon. Tumayo ako para sumilip sa bintana. Sa hardin, nakita ko si Don Eliseo. Nakatayo siya sa gitna ng mga puno. Nakatingala sa buwan. Bigla siyang gumalaw. Hindi normal na galaw ng tao. Parang umiikot ang ulo niya ng three hundred sixty degrees. Nang bumalik sa dating posisyon, nakatingin siya direkta sa bintana ko. Ngumiti siya. Mas malaki ang ngiti ngayon. Mas maraming ngipin. Bumalik ako sa kama. Nanginginig. Niyakap ko si Clara na mahimbing na natutulog. O nagpapanggap lang. Bukas ang kasalan. At alam kong hindi ito ordinaryong kasalan. May kung anong mali sa Barangay Himala. At nagsisimula pa lang akong matuklasan kung ano iyon. Kinaumagahan, ginising ako ng mahihinang hikbi. Si Clara, nakaupo sa gilid ng kama. Hawak ang puting bestida na isusuot niya. May mga pasa sa braso niya na hindi ko napansin kagabi. Clara, sino gumawa niyan sa'yo? Ate! Nanginginig ang boses niya. Hindi ako makaalis dito. Susubukan nilang. Kung aalis ako, papatayin nila si Mama, si Papa. May hawak silang mas malaki pa sa utang. Anong hawak? Clara, sabihin mo sa akin ang totoo. Tumayo siya. Sinara ang pinto ng kwarto. Nang bumalik, umupo siya malapit sa akin. Halos pabulong ang salita. Ang mga Ramirez, hindi sila normal na tao, ate. May panata sila. Dalawang daang taon na, ang barangay, lahat ng tao dito, alam nila. Pero walang makalayas dahil, dahil kapag sinubukan mo, hindi ka na babalik. O babalik ka, pero iba na. Clara, ano bang pinagsasabi mo? Si Aling Rosa, tuloy niya. Sinabi niya sa akin, may albularyo daw sa bundok. Si Mang Thomas. Siya lang ang may alam kung paano tayo makakatakas. Pero bantay na bantay nila ako. Hindi ako makakapunta. Tumayo ako. Ako ang pupunta. Ate, delikado. Mas delikado kung wala tayong gagawin. Lumabas ako ng bahay, na parang mamasyal lang. Nakasalubong ko si Don Eliseo sa hardin. Nag-aalmusal ng hindi ko sigurado kung ano. Pulang-pula, hilaw. Maria, saan ka pupunta? Ang ngiti niya, parang maskara. Maglalakad lang po, maghahanap ng signal. Gusto ko lang mag-report sa hospital. Ah, mahina talaga signal dito. Pero mamaya, sama ka sa amin sa simbahan.
Para sa final preparations. Tumango ako at nagpatuloy. Nang makalayo na ako sa bahay, tumakbo ako papunta sa bundok. Ang daan paakyat, puno ng tinik at putik. Parang walang taong dumadaan dito. Halos isang oras akong umakyat bago ko nakita ang maliit na kubo ni Mang Tomas. Matanda na siya. Siguro ochenta anyos na. Pero ang mga mata niya, matalino pa rin. Parang alam na niya kung bakit ako nandoon. Ikaw ang pinsan ni Clara, hindi tanong. Pahayag, pasok ka. Wala tayong maraming oras. Ang loob ng kubo, puno ng mga bote, tuyong halaman, at mga libro na mukhang mas matanda pa sa bahay ng mga Ramirez. May mga larawan din sa dingding, mga tao na may mga sugat sa leeg, mga peklat na hugis kagat. Alam mo na ba ang totoo tungkol sa kanila? Tanong niya habang naghahanda ng tsaa. Hindi ko maintindihan. Ano ba sila? Aswang. Simple niyang sagot. Ang buong angkan Ramirez, pati ang mga napangasawa nila. Dalawang siglo na silang namumuno dito. May kasunduan sila sa barangay. Proteksyon at kayamanan, kapalit ng pagkain. Pagkain? Tao hiha. Mga bisita, mga nawala, mga taong hindi na babalik. Iniabot niya sa akin ang tsaa. Amoy, sambong at kung ano pa. Ang kasal, hindi lang seremonya, paraan nila para makakuha ng bagong dugo. At ikaw? Ako? Ikaw ang tunay na pakay nila, hindi si Clara. Malakas ang dugo mo, ramdam ko. Kaya ka nila pinadala dito. Nabitawan ko ang tasa. Paano? Paano kami makakatakas? Tumayo siya, kumuha ng maliit na kahon sa ilalim ng altar niya. May laman itong tuyong bulaklak ng sampagita, nakabalot sa itim na tela. Ito lang ang makakatulong sa inyo. Anting-anting na ginawa ng lola ko noong unang dumating ang mga Ramirez. Isang gamit lang, kapag ginamit mo, lahat ng aswang sa paligid, kahit anong anyo nila, babalik sa tunay nilang hugis at mahihilo ng ilang minuto. Sapat para makatakas kayo. Pero paano ko gagamitin? Sa oras na lahat sila ay magkakasama. Hawakan mo ito at sabihin, sa ngalan ng liwanag, ipakita ang dilim, pero tandaan, isang beses lang, at may kapalit. Anong kapalit? Hindi siya sumagot. Binigay lang niya sa akin ang anting-anting. Bumalik ka na, hinahanap ka na nila. Tumakbo ako pababa ng bundok. Nang makarating ako sa plaza, nakita ko ang kumpol ng mga tao. Sa gitna, si Aling Rosa. Nakahiga, patay. Aksidente, sabi ni Kapitan Rico. Nahulog daw sa balon, pero nakita ko ang sugat sa leeg niya.
Tatlong butas, malalim. At ang mukha niya, takot. Sobrang takot. Si Don Eliseo lumapit sa akin. Nakakalungkot ano, pero ganyan talaga ang buhay dito. Mabilis. Nang gabi, habang naghahanda para sa kinabukasang kasalan, pumasok si Clara sa kwarto ko. Umiiyak na naman siya. Si Aling Rosa. Sinubukan niya akong tulungan kanina. Binigyan niya ako ng kutsilyo. Sabi niya, gamitin ko para tumakas. Nakita siya ni Doña Carmen. Clara, ate, nakita ko. Nakita ko kung ano sila. Si Doña Carmen. Nang patayin niya si Aling Rosa. Ang mukha niya, hindi tao. Parang, parang aso at baboy. At may mga pakpak. Tapos bumalik sa normal. Parang wala lang. Niyakap ko siya ng mahigpit. Hindi ko sinabi ang tungkol sa anting-anting. Mas ligtas kung hindi niya alam. May anak si Aling Rosa, bulong ni Clara. Si Pedro, twelve years old, nawawala siya ngayon. Baka tinago siya ng mga kaibigan niya. May kumatok sa pinto. Si Don Eliseo. Nakangiti pa rin. Clara, Maria, halika, may ipapakita ako sa inyo. Walang choice kami kung hindi sumama. Dinala niya kami sa basement ng bahay. Madilim, malamig, amoy lupa at dugo. May mga kadena sa dingding. May mga dumi sa sahig na ayokong isipin kung ano. Dito nagsimula ang lahat. Kwento niya, ang boses ay iba na. Mas malalim, mas gutom. Noong eighteen twenty-four, dumating ang unang Ramirez dito. Gutom na gutom. Walang makain. Ang mga tao ng barangay, tinulungan siya. Binigyan ng pagkain, tirahan, pamilya. At bilang kapalit, lumingon siya sa amin. Ang mga mata niya, pula na. Binigyan niya sila ng walang hanggang proteksyon. Walang bagyo, walang lindol, walang salot. Kapalit, isang bisita kada buwan. Isang pagkain para sa pamilya. Kayo, nauutal ako. Ikaw ang unang Ramirez? Tumawa siya. Ang tunog, parang hayop. Ako, ang anak ko, ang apo ko, lahat kami ay isa. Hindi kami namamatay. Nabubuhay kami sa dugo. At ngayon, Clara ay magiging isa sa amin. At ikaw, Maria. Biglang may sumigaw sa labas. Si Pedro! Hawak siya ng mga gwardya. Pakawalan niyo ako! Mga halimaw kayo! Pinatay niyo si Mama! Ah, sabi ni Don Eliseo. Dessert! Lumabas siya. Sumunod kami ni Clara, takot na takot. Sa sala, nakita namin ang mga Ramirez. Lahat sila, pati ang mga kamag-anak, nakapalibot kay Pedro. At doon ko nakita, nang ngumiti silang lahat, ang mga ngipin nila, Matutulis, marami, hindi normal. Ang totoo na, nasa gitna kami ng mga aswang. At bukas, sa kasalan, kami ang handaan. Umaga ng kasalan, pinilit akong magsuot ng pulang damit. Tradisyon daw ng pamilya na ang pinakamalapit na kamag-anak ay nakapula. Pero alam ko na ang totoo, pula, kulay ng dugo. Tanda kung sino ang para sa kanila. Si Clara, manipis na manipis na sa loob ng wedding gown. Parang multo na siya mismo. Walang tulog, walang kain, takot na takot. Si Pedro, nakatali pa rin sa poste sa likod ng bahay. Bantay sarado ng mga tauhan ni Don Eliseo. Ate, bulong ni Clara habang inaayusan siya. Kung may mangyari sa akin, walang mangyayari. Lalabas tayo dito. Hinawakan ko ang anting-anting sa bulsa ko. Mainit ito, parang may sariling buhay. Alas tres ng hapon, nagsimula ang prosesyon papunta sa simbahan. Pero hindi ordinaryong simbahan. Lumang gusali na may mga simbolo sa pader na hindi ko maintindihan. Walang krus, walang santo, tanging mga kandilang itim at altar na may mantsa ng dugo. Ang buong barangay nandoon. Lahat sila nakatingin sa amin. Walang ngiti, walang galak. Parang naghihintay lang. Naghihintay ng sinyas. Si Don Eliseo, nakatayo sa altar. Suot ang barong na pula ang sulam. Nang makita si Clara, ang ngiti niya lumaki. Mas lumaki pa sa normal na kaya ng bibig ng tao. Simulan na natin, sabi ng pare. Kung pare nga siya, ang mata niya rin, pula sa ilalim ng salamin, habang nagsasalita siya ng Latin, o kung anong lengguwahe iyon. Napansin ko ang pagbabago. Ang mga tao sa simbahan, unti-unting nagbabago. Ang mga balat nila, kumakapal. Ang mga kuko, humahaba. Ang amoy, amoy ng libingan. Hindi! Bigla akong tumayo. Hindi ito tama. Clara, takbo. Pero walang gumalaw. Lahat sila nakatingin sa akin. Sabay-sabay, parang iisang nilalang. Maria, sabi ni Don Eliseo. Ang boses niya ngayon tatlo o apat na pinagsama. Ikaw pala talaga ang gusto naming makuha. Mas malakas ang dugo mo. Mas masarap. Nagsimula silang lumapit. Dahan-dahan. Ang mga mukha nila, hindi na tao. May mga sungay, may mga pangil, may mga balahibo at pakpak. Kinuha ko ang anting-anting. Mainit na mainit na ito ngayon. Halos masunog ang kamay ko. Sa ngalan ng liwanag, ipakita ang dilim. Ang sampagita, biglang nagapoy. Puti ang apoy, bumalot sa buong simbahan. Lahat ng mga aswang, siguro tatlumpung nilalang, sumigaw ng sabay-sabay.
Ang mga anyo nila, tuluyang nawala ang pagkatao. Si Don Eliseo, naging higanteng parang aso na may pakpak ng paniki. Si Doña Carmen, ahas na may maraming ulo. Ang iba, iba't ibang anyo ng halimaw na hindi ko mailarawan. Nahilo sila, nabulag sa liwanag. Ito ang pagkakataon namin. Clara! Pedro! Hinila ko si Clara. Tumakbo kami sa likod kung nasaan si Pedro. Pinunit ko ang lubid gamit ang kutsilyo na iniwan ni Aling Rosa. Takbo! Sa bundok! Tumakbo kami ng tumakbo. Sa likod namin, naririnig ko na ang mga aswang. Gising na sila. Galit na galit. Hanapin sila! Patayin sila! Sa gubat, madilim na. Ang mga puno, parang buhay, humaharang, sumasabit. Si Clara, nanghihina na. Ate, hindi ko na kaya. Kaya mo yan! Konti na lang! Pero nahabol nila kami. Sampung aswang, nasa anyo ng mga aso at baboy. Si Pedro, bigla akong tinulak. Ate Maria, dalhin mo si Ate Clara. Ako na bahala dito. Pedro, hindi. Pero tumalon na siya sa mga halimaw. Isang batang dos anyos, lumalaban sa mga demonyo. Nakagat siya sa leeg, sa braso, sa tiyan. Pero hindi siya sumuko. Hinila niya ang isa papunta sa bangin. Takbo na! Habang tumatakbo kami ni Clara, narinig ko ang huling sigaw ni Pedro. Sigaw ng batang matapang na nagsakripisyo para sa iba. Nakarating kami sa highway. May dumadaang truck, pinara ko. Clara, ukyat na. Pero nang lumingon ako, wala na si Clara. Clara! Clara! Hinanap ko siya sa dilim. Nakita ko siya, nakatayo sa gilid ng gubat. May kasama siya, si Don Eliseo. Nasa anyong tao ulit, hawak ang kamay niya. Ate Maria, sabi niya. Blanko ang mga mata. Uuwi na ako. Asawa ko na siya. Clara, hindi! Lumaban ka. Pero tinalikuran na niya ako. Naglakad silang dalawa pabalik sa dilim. Sumakay ako ng truck. Umiiyak, nanginginig. Ang driver, matandang lalaki, tahimik lang. Nang makita niya ang sugat sa leeg ko, tatlong butas, malalim, binigyan niya ako ng panyo. Galing ka sa himala? Tumango ako. Swerte mo, buhay ka pa. Hindi ko nasabi na hindi ako nakaramdam ng swerte. Nawala si Clara, patay si Pedro at Aling Rosa. At ako. Nang makarating ako ng Maynila, diretso ako sa ospital. Ang mga sugat ko, hindi gumagaling ng normal. Tatlong buwan bago maghilom, at nag-iwan ng peklat na kamukha ng tatlong bituin. Ngayon, isang taon na ang nakalipas. Nandito pa rin ako sa Maynila. Nurse pa rin. Pero tuwing gabi ng bagong buwan, sumasakit ang peklat ko.
At minsan, sa dilim ng gabi, naririnig ko ang boses ni Clara. "Ate Maria, halika, bumalik ka. Masaya dito. Kami ay pamilya. Hindi ako bumabalik, kahit kailan." Pero minsan, napapaisip ako, si Clara ba talaga iyon? O isa na siya sa kanila? At ang mas nakakatakot na tanong, ang peklat sa leeg ko, tanda lang ba ito ng nakaraan? O simula ng pagbabago? Kagabi, napansin ko, ang kuko ko, parang humahaba tuwing gabi, at ang gana ko sa karne, lalo na kung hilaw, lumalaki. Takot ako. Takot na balang araw, ako rin ay magiging katulad nila. Takot na isang umaga, gigising ako at hindi na ako si Maria, kundi isa sa mga nilalang ng Barangay Himala. Ang panata, hindi pa tapos, nagsisimula pa lang.